Apat na bote ng langis ng marijuana at anim na plastic ng pinatuyong dahon ng marijuana. Ang lahat ng yan nasamsam sa ikinasang buy bust operation ng pinagsanib na puwersa ng PDEA, NBI at PNP nung Martes, September 3 sa Barangay Atok Trail, Baguio City. Pero ang target ng operasyon na si alias Gerald nakatakas. Nang mabulilyaso umano ang operasyon, agad na tumalon ito kasama ang isa pang hindi kilalang lalaki sa bangin.
Na dati na ako dumadaan dyan, hindi ko alam na mayroon na may makatalon sa bangin na yun eh. Alam kasi actually, sir, kung makita mo, nung unang tawag ng tropa sa akin, nakatakbo. Sabi ko, paano makatakbo? Very open yung lugar. Yun nga pala, hindi nila nakuha na, tatalon din talaga.
Dahil malakas ang ulan at masukal ang bangin, hindi na nila nahabol ang mga suspect at hindi rin matukoy ang lalim ng bangin. Nasa halos 1.5 litro ng marijuana oil at 25 kilos ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nakumpiska at nagkakahalaga ang mga ito ng higit 3.7 million pesos. Ayon sa PDEA, matagal na nilang tinitiktikan ang suspect bago pa ikasa ang operasyon. Kinukumpirma pa ng mga otoridad ang totoong pagkakakilanlan ng suspect dahil sa mga na-recover na mga ID sa inabandonang sasakyan. Kung magkataon, maharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga suspect. Magkakasunod namang sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PDEA ang mga taniman ng marijuana sa Benguet. Sa Barangay Takadang sa bayan ng Kibungan, Benguet, 7,000 punla ng tanim na marijuana ang nadiskubre at nagkakahalaga ito ng 280,000 pesos. Sa Barangay Kayapa, Bakun, Benguet naman, 400 tanim na marijuana ang nadiskubre at nagkakahalaga ito ng 80,000 pesos. Isinagawa ang mga operasyon noong 2 ng Setyembre pero walang mga nahuling cultivator. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.